Hi guys! Welcome to my channel, Virgie's Vlog, isang OFW sa Singapore. So nandito ako nga pala guys sa Manila ngayon. 5 weeks akong holiday. So andito ako ngayon sa bahay ng anak ko. 5 days stay. Then after 5 days, June 1 to June 5, lilipad. June 1 to June 5, stay ako dito sa San Mateo Rizal, sa anak kong pangalawa. And then, pagkatapos June 5, ako ay lilipad na. Connecting flight papuntang Tuguegarao. So ngayon, pupunta ako sa Talipapa. Gusto ko kasing kumain ng ano. Ay, may tahong doon, no? Tahong. Ay, tahong ba yun? Gusto ko kasing kumain ng ano, ng, tawag dito, nilagang saba. So, pupunta ako ng Talipapa. Hindi pala tahong, talong pala. Ayan o. So, pupunta ako doon at bibili ng makakain. Gusto ko nilagang saba. At kung ano pa ang pwedeng mabili dyan. Tsaka bibili na nga rin pala ako ng ulam namin mamaya. Mamayang gabi. Kasi sa pananghalian, ang ulam namin ay tortang talong. Yan, mamayang gabi na lang ang problema. So, para hindi na lumabas, bibili na ako ngayon. So, wait lang muna guys. Punta tayo dun sa may talipapa. Diba? So nga guys, tingnan nyo. Naiinitan siguro. Nandun sa ilalim ng sasakyan. Dito tayo sa, ayan. Tingnan ko kung anong mabili dito. Kung may mais, bibili ako ng mais. Mais at saka saba. Magtingin-tingin tayo dun. Marami dito eh. Dun, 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 dun. Maglalakad-lakad ako dun. Wait lang ha. Ayan, dito yan. And then, saan nga ba ako?
Ano. Ito na nga guys, medyo malayo na yung nalakad ko. Pero wala akong nakitang nagtitinda ng mais at saka tawag dito, yung mais sana at saka saba. So, galing ako doon kanina. Doon, naglakad ako doon. And then, babalik na ako. Meron naman akong nakita doon na nagtinda ng saba. Pero ang hinahanap ko sana ay mais at ilalaga ako. Pero wala eh. So, bibili na lang tayo ng saba, yung medyo hilaw, para isasawsaw sa bagoong. Diba? Masarap yun. So, babalik na ako and then bibili na ng ulam, pang ulam namin mamaya. Ang balak kong iulam namin mamaya, ayan o, pintong Bocaue. Yan guys, so wait lang ha. Yan o. Nandito ako ngayon. Pintong Bocaue, San Mateo Rizal. Ayan. So, at babalik na ako doon, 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 doon. Ang layo dito guys. Papuntang airport. Siguro abutin ng 3 hours. Bukas pa naman ang balik ko papuntang, ang connecting flight ko bukas. Alas 10. So, wait muna guys. Merong music. May mga nagkakaraoke.
Dito.
Ano kaya, ate? Nandun sa design na. Wala doon na. Wow.
Oh, wow.
Sumama daw yung may mga babae.
Guys, pabalik na ako. At ang aking nabili ay doon sa una kong binilihan, ay doon sa una kong pinuntahan, 100 per kilo ng mais. Tapos naggala-gala pa ako, nakakita ako ng isang tindahan ay 70 ang kilo ng mais. So, tatlong piraso, isang kilo. So, eto na yung nabili ko. Bumili ako ng tatlong pirasong mais, 79. And then, tokwa. Tokwa, bumili ako ng tokwa. Sa isang isa, apat ang binili ko. So, ang nagastos ko ay 100. Ito, 100 pesos na ito guys. Tapos, bibili pa ako ng saba. Yung hilaw na saba, ilalaga ako. So, 100 pesos is $2.50 na ito. Ito, oh. 2, kumbaga is $2.50 na ang aking nagastos. So, ayan. So, ako'y pupunta na dun. Papauwi na ako. Tingnan nyo guys ito. Pababa din. Wait lang.
Ano, meron pababa dyan. Tapos dun pa ako. Dito nakatira yung aking anak. At ipapakita ko sa inyo guys yung pinagtuturuan ng anak kong, ito nga yung tinuluyan kong pangalawa kong anak. Teacher kasi yon dito sa Bintong Bocaue, San Mateo, Rizal. Doon yung school nila. Wait lang. Naman yung aso, nagpapaaraw. Up, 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 up. Huwag mo akong kakagatin. Meron pang isa, meron pang isa. Ayan. Dito na nga tayo guys sa school na pinagtuturuan ng aking anak. Ayan o. I love San Mateo. Ayan. Diyan siya nagtuturo. Grade 4 yata ang tinuturuan niya sa ngayon. Malapit yan dito sa may basketball court. Ayan. At yung tiningnan kong saba kanina, walang ano, hindi daw binibenta. So dito yung anak kong, yun. Doon, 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 doon. Doon nagtuturo yung anak ko. Diyan banda. Yan yung classroom niya. Ayan. So pupunta ko dito para bumili ulit ng saba. Dahil hindi pala binibenta yung saba doon kanina na nakita ko. So ayan guys. Mga tindahan. Kahapon galing ako rito bumili ng maruya. At titingnan ko kung meron silang saba. Gusto ko kasi yung hilaw. At dito banda, ito nga pala yung anak ko guys. Charan! Ito yung anak ko. Ayan. Ito siya. So dito siya nagtuturo. Yung pangalawa kong anak, yan siya. At ito yung school nila nga, yan sa loob. Yung front kanina, yung binidyohan ko. So ayan. Wala akong nahanap na tawag dito. Ayan. Tingnan uli natin yung karatula ng aking anak. So wala akong nahanap na, ayun o, yun o. Yun yung aking anak. Ayun. Yung naka, ano sila, yung mga teacher. So wala akong nahanap na, tawag dito. Wala akong nahanap na saba na, meron doon sa taas, kaya lang akala ko yung dito naka-display ay binibenta, hindi pala. So mamayang hapon na lang pag ako'y lumabas uli. Dahil wala namang ginagawa. So lalabas uli ako mamaya. At andito na tayo guys. Dito lang yun. Pabababa ako dyan. And then dyan na yung bahay ng aking anak.
Ito. Yan, yung blue na kortina, yan ang room ng classroom ng aking anak. Yan. So, dito ay bababa tayo. Yan, lalakad pa. O, diba? Parang nasa probinsya lang. Ang daming mga ano dito. Ang daming mga puno, mga prutas. Ayan, mangga yan. Mayroon pang santol doon. May makopa. Ayan o. Guys. Uy. Nakakatawa naman ito. Hello, bye-bye. So, papunta pa doon. Doon pa, doon, doon. At kailangan ko nga palang kumuha ng pamalo kasi merong aso dito. Wait lang guys. So, nandito na tayo ngayon sa pababa. At ayan, maraming mga gulay-gulay dito guys. Oh. Kung wala kang pambili, pwede ka lang kumuha dito. Ayan, yung dahon ng papaya. Ginugulay yan. Dahon ng gabi. Ay, may talbos ng kamote. Pero tinanim nila yan. So, ang dami rin mga, kung magsusuman ka, maraming mga, yan o, dahon ng saging. At nandito na ako malapit. Meron akong tinapon ditong pamalo ng aso eh. Kasi pagpapasok dito ay may aso. So, kailangan mo nang may pamalo ka. Wait lang guys. So, ayun yung aking pamalo. Ayan. Kunin natin ito. Para meron tayong pamalo sa aso. Sana yung mga aso. At may pamalo naman ako. Oh, wag. Chuchu. Sundan ako ng mga aso. Papasok pa ako doon. Huwag mo akong kagatin. Papasok pa ako doon. At ayun nga guys, nakarating na ako dito sa bahay ng anak ko at ilalaga ko na soon yung aking mais. At eto na nga guys, yung aking nabiling mais. Ayan, winoboil ko na para may makain kami. Ito nga guys, habang nakasalang yung nilaga kong mais ay nandito ako ngayon sa likuran at mangunguha ako ng avocado. Ayan o, may panungkit doon. So ayan, may mga bunga siya. Kukuha tayo ng ilan para madala. Ang mahal kasi ng avocado, 200 per kilo. So ayan siya guys. Ito yung panungkit.